Viral ngayon sa social media ang paglantad ng anak ng King of Rap ng Pilipinas na si Francis M sa ibang babae. Sa video, pinakilala si Gail Cheska, na 15 taong gulang na. Makikita ang pagkakahawig niya kay Francis M. Bukod dito, namana din niya ang galing sa pagrarap ng kanyang ama. Hindi naman tumanggi si Cheska at nagrap siya. Ito, panoorin natin.
In an Uzi or Ingram, triggers on a maximum, not a 45 or 44 Magnum, and it ain't even a 357. Not 12 gauge, but I'm out, so listen, nandito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Gloc 9. It's time to rock right. Di ko mapigil lumabas sa mga salita sa aking bibig, di padadaig ang bunganga, halat tumunganga, lahat napapahanga sa talento, ko'y tagakalentong, bata bandaloyo na ngayon nakatira sa Antipolo, sumasaklolo sa mga hip-hop, pwede ka ririno, pwede rin trip lang. Si Gloc kasama ang parokya, parang bulaga na kailangan di mabokya, di mo na kailangan malaman kung bakit pa kami lahat ay nagsama-sama. Mic check, eto na nagsanib na ang pwesa. Press maganda Gloc 9 at parokya. 1, 2, 3, 4, let's roll in!
Wow. Galing. Diba? Nananalaytay.